Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member. Shoutout kay Angelito Brunola, Maricel Nakil, Richard Umpan, Jokski T V, kay Almalin Fonseca, Torin and Four Friends, Jeric Kiransi, kay Lilibet Tumagi, Jean Sablawon, Aileen Ido, Tita Jean Kiferes, kay X P G Secret Files, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Alves, kay Idol Marvin Malibiran, Roman Villanueva, Bing Batingber at kay Miko Roque. Maraming salamat din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga security guard sa buong Pilipinas. Mabuhay po kayong lahat at mag-ingat po kayo. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang dalawang nilalang na lihim na nagmamasid sa kanila ay membro ng grupong Crucifijo, ang mga pinakamababangis na nilalang na nandoon sa mundong iyon. Mga alagad lamang pala ang kanilang grupo, ang grupong Asuke. Sila ang pasimuno sa lahat ng mga pangyayari doon sa grupo nila ni Botyok at Riba simula nang makapasok ang mga ito dito sa bayan ng Sakuna. Kanina pa nagmanman ang mga ito doon sa mga bata at pinag-aralan ang mga kakayahan ng mga ito. Samantalang doon naman sa inuupahan nila ni Botyok, sa loob lamang ng ilang mga minuto, agad nang nababawasan ng malaking bilang ang mga engkanto. Nagkalat na ang mga bangkay ng mga ito sa paligid, habang isa-isang nagiging taluyot ng bulaklak ang kanilang mga bangkay. Makalipas ang ilang mga sandali, natahimik na ang buong kapaligiran. Wika nitong si Manong Ramon. Mukhang napatay na ng mga bata ang lahat ng mga engkantong sumugod dito sa ating kinaroroonan. Lorena, gumawa ka na ng mga usal para mapaalis ang masasamang mga presensya dito sa loob ng bahay. Bumalik na tayo doon sa sala. Linisin natin ang mga kalat na nandoon. Doon sa labas, nanatiling nakatayo lamang ngayon itong si Botyok at nilibot ang kanyang paningin sa buong paligid. Nagtataka kasi ang bata.
Patay na ang lahat ng mga nilalang na umaatake sa kanila. Ngunit nanatiling may mga nararamdaman pa itong si Botyok na mga presensya doon sa paligid. Agad naman na lumundag itong si Nonoy galing sa bubong papunta doon sa tabi ng kanyang matalik na kaibigan. Agad kasi na napansin nitong si Nonoy na tahimik pa rin itong si Botyok at parang pinakiramdaman pa ng bata ang buong paligid. Agad na tanong nitong si Nonoy kay Botyok, "Buddy, mukhang hindi pa tapos ang ating pakikipaglaban sa mga engkantong ito. May problema ba?" Ilang segundo muna bago sumagot itong si Botyok at wika nito kay Nonoy, "Buddy, may mga nilalang ang nagmamasid sa atin. Hinala ko, maaaring ang mga ito ang pinakanamumuno sa kanila. Mukhang hindi pa tayo makakausad papunta doon sa batis ng Olympus. Mukhang may mga kakaharapin pa tayong mga kalaban." Napatigil naman sa pag-uusap ang magkakaibigan nang biglang magsalita galing sa kanilang likuran itong si Cardo. Wika ng anak nitong si Buhawi sa kanila. "Kaibigan na Nonoy, Botyok, kailangan na natin na kumilos. Baka kung may mga nangyayaring masama na doon sa aming mga kasama na sina Binjo at Kukoy. Kinakailangan na namin na mailigtas ang dalawang iyon." Dito na naalala ng mga bata na mayroong problema pa pala ang mga ito na dapat nilang lutasin. Agad na pumanhik ang mga bata doon sa loob ng bahay na iyon. Itutuloy na ng mga ito ang kanilang plano. Ngunit gagawa muna ang mga ito ng ritual gamit ang utak ng engkantong napatay nila kanina. Susubukan nilang alamin ang kinaroroonan ngayon nila ni Binjo at Kukoy. Tumulong na din itong si Lorena sa mga pagsagawa ng mga ritual at usal para mas mapabilis ang kanilang mga pagkilos. Makalipas pa ang ilang mga minuto, tangan-tangan na nitong si Gutor ang kaalaman tungkol sa lugar kung saan matatagpuan ang pinagtataguan ng dalawa nilang mga kasama. Sa kanilang lahat, itong si Gutor ang nagtatangan ng mga karunungan tulad ng pag-iispiyang mga usal. Kaya nitong masundan ang mga ginagawa niyang mga ritual gamit ang mga nalalaman galing sa utak ng kanyang nagagawan ng mga usal. Kasama ngayon nitong si Gutor sina Carlo, Toto at sa mga pagkakataon na ito, sumama na din itong si Riba. Inaabisuhan na din ang mga ito ni Botyok tungkol sa kanyang mga nararamdaman na maaring bukod doon sa mga engkantong nakakalaban nila at bukod sa grupong Asuki. Mukhang mayroon pa silang mas matitinding makakalaban.
Nagtataka lamang itong si Butchok kung bakit nagkakasabay ang pag-aligid ng mga ito sa kanila. Kaya hinala nitong si Butchok na maaring ang mga ito na ang grupong Krusipiho. Ngunit hindi muna sinabi ng bata ang mga bagay na iyon sa kanyang mga kasama. Pati pa nga doon kay Nonoy. Nais muna nitong si Butchok na makasigurado. May mga lihim na din na ginagawang mga usal ang bata. Tanging pinaalalahanan lamang nitong si Butchok ang kanyang mga kasamahan tungkol sa kanyang mga nararamdaman ng mga presensya. Ilang sandali pa, habang nagpapatuloy na sina Gutor sa kanilang misyon, masinsinang nag-uusap na din ang mga ito tungkol sa kanilang mga binabalak na gagawin kinabukasan. Nais ng mga bata na lumipat muna ang mga ito ng panibagong matutuluyan habang nandirito pa ang mga ito sa bayan ng Sakuna. Wika naman nitong si Manong Ramon. Kung matagumpay na mailigtas nila ni Riba sina Binjo at Kukoy Dodong Butchok, hindi pa ba tayo magpapatuloy sa ating pag-usad papunta doon sa sagradong lugar ng Olympus? Sagot naman itong si Butchok doon sa matanda. Mukhang hindi pa mangyayari ang mga bagay na iyon, Manong Ramon. Mukhang may mga kakaharapin pa tayong kakaiba ang kalakasan na grupo. Ibig kong sabihin, mas malakas pa ang mga ito doon sa sinasabi nilang asuke. Sa mga sandaling iyon, papasok na din doon sa bayan na iyon ang grupo nila ni Manong Poknat kasama ang mga batang paslit. Mag-uumaga na sa mga pagkakataon na iyon. Kasalukuyan nang nandoon ang kanilang grupo doon sa pasukan ng bayan at iniimbestigahan pa ang mga ito ng mga bantay. Habang sina Abukar, bumalik na ang mga ito doon sa kanilang bayan. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, mas maraming mga bantay na ang mga nandoon sa pasukan ng bayan ng Sakuna. May mga nabalitaan na kasi ang lahat ng mga bantay sa bayan na iyon tungkol sa mga pag-aligid ng grupong hinihinala nilang mga miyembro ng Krusipiho. Ilang linggo na din kasi ang mga nakaraan nang may mabalitaan ang mga ito tungkol sa gagawin na pagsakop ng grupong ito doon sa bayan ng Sakuna at kasabwat ang mga rebuilding mga engkanto at ang mga nilalang na tinatawag na mga serpente. May mga napapansin na din ang kanilang grupo na may mga umaligid na mga nilalang na mga serpente doon sa bayan. Kaya ganon nakahigpit ang kanilang ginawang pagbabantay. Makalipas ang ilang mga minuto, nagpasya na din ang grupo nila ni Manong Poknat na doon na muna sa bayan na iyon magpapalipas ng ilang mga oras. Nais nilang sa katirikan ng araw ang kanilang gagawin na pag-akyat doon sa bundok ng Suna.
Matapos na makalagpas ang mga ito doon sa mga bantay, agad nang naghanap ang mga ito ng mapaghigaan pansamantala. Habang hihintayin ang pagtaas ng araw, nagiging malikot na din ang mga bata doon sa kakaibang mga tanawin sa bayan na iyon, na kakaiba sa mga tanawin doon sa kanilang mundo. Sa oras kasi na iyon, marami na din kasing gumagala na mga nilalang na mga engkanto doon sa loob ng bayan na mayroong iba't ibang mga hitsura. Sa kabilang bahagi naman ng lugar ng sakuna, sa oras din na iyon, biglang nagkagulo ang mga naninirahan at nandoon sa tinatawag na lugar na Gara. May mga nasisipat kasing mga kahinahinalang mga nilalang ang mga ito na umaaligid doon sa lugar na iyon. Agad na hinala ng mga bantay na maaaring ang mga nilalang na ito, ang mga nasabing mga nilalang na may banta ng pananakop sa kanilang bayan. Agad nang inaabisuhan ng mga ito ang lahat ng mga nandoon na pumasok na muna doon sa kanilang mga kabahayan o mga tirahan. Agad na naglilibot ang mga bantay doon sa buong lugar para masigurado na walang makakapasok na mga rebuilding mga engkanto. Doon naman sa isang maliit na bahay na gawa sa mga kahoy at kawayan, nandoon ang grupo ng mga antingero na galing din sa mundo ng mga tao. Dalawang araw na silang nanatili sa bayan na iyon. May hinihintay lamang kasi ang mga ito na mga kasamahan din galing doon sa mundo ng mga tao. At balak ng mga ito na ngayong araw ang kanilang gagawin din na pag-akyat doon sa bukirin ng Suna. Ngunit agad na napatayo ang mga ito at napasilip doon sa may bintana. Nakikita nila doon sa labas ang mga bantay ng mga engkanto na parang nagmamadali ang mga ito sa kanilang mga kilos. Wika agad nitong si Ado. Toy Mauricio, mukhang may mga nangyayaring hindi maganda sa lugar na ito. Sagot naman nitong si Mauricio. Iyan din ang sa tingin ko, Ado. Matagal nang may mga napabalitang mayroong gustong sumakop sa bayan na ito. Ang bayan kasi ng Sakuna ang pinakamalaking bayan dito sa lugar na ito. At kung makukuha ito ng mga rebuilding mga engkanto, malaki ang problemang kakaharapin ng hari. Ngunit ang iniisip ko, Ado, sana walang kinalaman sa lahat ng mga pangyayaring ito ang grupong Krusipiho. Dahil pag nagkataon, mukhang isang malaking digmaan ang mangyayari at madadamay tayo sa lahat ng mga ito. Limang araw na lamang at kailangan na natin na makabalik doon sa ating mundo.
Ngunit napatigil ang mga ito sa kanilang pag-uusap nang makakarinig ang mga ito ng mga sigawan doon sa labas at sa unahan. At doon sa labas nakita nila ang napakaraming mga nilalang na nagtatalunan doon sa mga bubong ng mga kabahayan doon. Maraming mga nagtatakbuhan din sa unahan at walang habas na inaatake ang mga bantay ng mga engkanto. Sa bilis ng mga pangyayari, walang nagagawa ang mga bantay ng mga engkanto laban doon sa bangis ng mga nilalang. Pati ang ilan sa mga engkantong naninirahan sa lugar na iyon, agaran na pinasok ang kanilang mga tirahan at pinatay ang lahat ng mga ito. Agad na napamura itong si Mauricio. Punyeta! Humanda na kayo, Ado, Jesse, Jonas. Mukhang nagsisimula ng umatake ang mga rebuilding mga engkanto at dito pa sa lugar na ito ang kanilang napiling unang maghasik ng lagim. At kasama nila ang mga nilalang na mababangis na mga serpente. Sa tagpong iyon, kitang-kita nila kung paano dinurog ng mga rebuilding mga engkanto at mga serpente ang bawat madadaanan nila. Walang nagagawa ang mga bantay sa bayan na iyon at sunod-sunod nang namamatay ang mga ito. Nagkagulo na ang mga nandoon dahil sa takot. Mabilis na isinarado nila ni Mauricio ang bintana ng kanilang kinaroroonan na bahay. Agad na wika nito sa kanyang mga kasama. Hindi pa tayo maaaring tumulong. Napakarami ng mga nilalang. Baka hindi natin kakayanin ang kanilang bilang. Ngunit kailangan natin na makapitas at mabawasan man lamang ang bilang ng mga ito. Matapos iyon, agad nang lumabas ang mga ito padaan doon sa likuran ng kanilang kinaroroonan. Maingat na ang kanilang mga kilos dahil alam nilang bukod sa matalas ang mga paningin ng mga serpente, matalas din ang mga pakiramdam ng mga ito. Hindi nag-alala ang grupo nila ni Mauricio tungkol sa mga engkantong bugoy dahil kaya nila ang mga ito. Nag-alala ang kanilang grupo doon sa mga nilalang ng mga serpente dahil batid ng mga ito, nakakaiba ang kanilang bangis, lalo na ang tibay ng kanilang mga katawan. Nang makalabas na mga ito, maingat nang nagtatago agad ang apat na mga antingero doon sa mga maliliit na kubo na nasa labas at doon sa mga puno ng kahoy. Inaabangan nila ngayon kung may mga mapapadaan sa kanilang kinaroroonan at hindi nga sila nagkakamali sa kanilang mga hinala. May nakita silang walong mga nilalang ang mabibilis na umaligid doon sa kanilang tinitirhan.
Ngunit mga engkantong bugoy pa lamang ang mga ito. Mukhang tinitingnan ng mga engkantong ito kung may mga naninirahan ba sa bahay na iyon at ilang sandali lamang ang mga nakalipas, sinubukan na ng mga engkantong ito na wasakin ang mga pintuan at bintana ng bahay na iyon. Kaya agad na inutusan na nitong si Mauricio ang kanyang mga kasama. Jesse, Ado, patatahimikin niyo na ang mga engkantong iyan. Kami na rin ang bahala ni Jonas kung may mga darating na mga kasamahan ang mga iyan. Walang problema to'y Mauricio. Mukhang kinakailangan natin na mabawasan nga ang bilang ng mga ito. Sobrang dami ng mga ito, Toy Mauricio. Bitbit ngayon nitong si Ado ang kanyang armas, ang mutya ng ugat ng punong baliti na mayroong apat na anyong uri ng armas. Sa mga pagkakataon na iyon, anyong tabak ito na mas mahaba sa mga pangkaraniwan. Kasama naman itong si Ado ang matalik na kaibigan ni Toy Mauricio na si Jesse, na bitbit din ang armas niyang tinatawag na kambal na kampilan. Pagkatapos agad ng tumakbo ng napakabilis ang dalawang antingero, nakapagkarga na mga ito ng mga malalakas na mga usal. Bago pa mapansin ng mga engkanto ang mabilis na pag-ibis ng dalawa, agad nang nakakalapit itong si Ado doon sa kinaroroonan ng mga ito. Nagpakawala agad ng mga pag-atake ang dalawang antingero na naging dahilan para agad na matumba ang apat na nandoon sa pintuan sa likuran. Sinubukan na kasi ng mga ito na sirain ang pintuan na iyon, ngunit agad ng sunod-sunod na natutumba ang mga ito nang maatake nila ni Ado. Agaran na napupugutan ang mga ito sa kanilang mga ulo. Matapos iyon, wika nitong si Ado kay Jesse. Jesse, ako na ang bahala sa dalawang nasa gilid at ikaw na doon sa may tapat ng bintana ng mga nilalang. Matapos na masabi iyon nitong si Ado, mabilis na muling kumilos ang dalawa. Ngunit sina Mauricio at Jonas, agad na napapansin nila ang tatlong mga serpente na napakabilis na tumatakbo papunta sa kanilang kinaroroonan. Kaya agad na wika nitong si Mauricio kay Jonas. Jonas, tara na. Mukhang napansin ng mga serpente ang ginagawa nila ni Ado. Mabilis nang ikinarga nitong si Toy Mauricio ang kanyang dalawang tangan na mutya na makapagbigay sa kanya ng kakaibang antas na kalakasan. Nagkarga na din ang mga ito ng puder ng mga usal. Samantalang itong si Jonas, bitbit nito ngayon ang dalawang mga punyal. Alam na ng mga ito ang kahinaan ng mga nilalang ng mga serpente. Dahil tulad ni Nanay Candida, nakakaharap na nila ang mga ito nung unang mga taon. Umikot ang dalawang antingero doon sa kabilang bahagi at inaabangan nila ang pagdating ng mga serpente.
At sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang nakakalapit na ang tatlong mga serpente doon sa kanilang kinaroroonan dahil na rin sa kakaibang bilis ng mga nilalang na ito. Agad na kumilos sina Mauricio. Agad na dinamba niya ang isa doon at kinubawan galing sa likod. Ngunit ang mga nilalang na ito sadyang angat ang kanilang lakas at liksi. Kaya kahit na nakakubabaw na itong si Mauricio, hindi pa rin nagawa nito na maitarak ang hawak na punyal doon sa liig ng nilalang. Agad kasi siyang naabot at hinablot. Pagkatapos ibinalibag siya na tumama naman ang kanyang katawan doon sa dingding ng bahay. Napamura itong si Mauricio. Mas malakas siya kumpara sa mga ito dahil sa kanyang tangan na dalawang mga mutya na naikarga na. Ngunit mas mabilis naman ang kilos ng mga serpente kumpara sa kanila. Agad na muling umigpaw itong si Mauricio at nagpakawala ito agad ng paikot na sipa doon sa nilalang. Inaasahan na din ito na kayang iwasan ng serpente ang kanyang gagawing pagsipa. Ginawa lamang iyon ni Mauricio para makaiwas ang mga ito at makakita siya ng magandang tiyempo para maipatama ang kanyang punyal sa liig ng nilalang. At iyon nga ang mga nangyayari nang mapayuko ang serpente at akmang sasalakay sa kanya. Agad na umikot sa ere itong si Mauricio at pagkatapos ibinaon ang kanyang punyal doon sa liig ng serpente. Pagkatapos na magawa niyang mga bagay na iyon, agad niyang muling kinubawan ito galing sa likuran at itinumba na niya ito sa lupa. Sinubukan pa ng serpente na lumaban sa lakas laban sa lakas kay Mauricio. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, mas nananaig ang lakas ng antingero, dala na din sa mga tangan nitong mga mutya. Batid din ng antingero na hindi niya kayang tablan ito ng mga usal, kaya tanging pakikipagkumbati lamang ang makakapatay sa mga nilalang na ito. Makailang beses nang naitarak niya ang kanyang hawak na punyal doon sa liig ng nilalang hanggang sa hindi na ito gumagalaw pa. Samantalang itong si Jonas ang humarap doon sa dalawang serpente. Gamit ang kanyang punyal, pinaulanan niya ang mga ito ng mga pagwasiwas. Ngunit iniingatan talaga nitong si Jonas na hindi makakalapit sa kanya ng sobra ang dalawang ito dahil batid nitong si Jonas kung gaano kalakas ang mga nilalang na mga serpente. Nasusugatan na niya ang mga nilalang, ngunit walang habas pa rin na umaatake ang mga ito kay Jonas habang umaangil ng napakalakas. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, tumulong na din sina Mauricio at nang mapatay na din nila ni Ado at Jesse ang apat pang mga engkanto, agad nang pinagtutulungan na nila ang dalawang mga serpente at makalipas ang ilang mga sandali, tuluyan nang napatay na nila ang mga ito.
Agad naman na muling wika nitong si Mauricio. Kailangan natin na maitago ang kanilang mga bangkay. Hindi maaring may mga makakita sa mga ito na kanilang mga kasamahan. Dahil balak pa ng kanilang grupo na subukan na mailigtas ang ibang mga nandoon na mga nilalang na sa mga pagkakataon na iyon nakikita nilang isa-isang pinapasok na ng mga nilalang na mga serpente at mga engkantong bugoy ang bawat kabahayan na nandoon. Sa paligid naman nila, nakikita din nila kung paano kinatay ng mga nilalang na mga serpente ang mga inosenteng mga engkanto, at ang masakit pa, may ilang mga tao din sa lugar na iyon na kabilang sa mga nabibiktima ng mga nilalang. Sa kabilang banda naman, nagtataka ang grupo nila ni Manong Puknat nang makakarinig ang mga ito ng tunog na napakatinis at hindi nila iyon maintindihan. At pagkatapos lamang nakita agad nilang nagkagulo ang mga naroon na mga nilalang. Kaya napatigil sa paglalakad ang grupo nila ni Manong Puknat at nakikiramdam. Sa mga pagkakataon na iyon, nagsimulang magliliwanag na din ang buong paligid. Sa isip ni Manong Puknat, mukhang may mga pangyayaring hindi maganda sa bayan na iyon, lalo na nang makita nilang mayroong mga bantay ng bayan ang mabibilis na paroon at parito. At makalipas lamang ang ilang mga minuto, may lumapit na sa kanila na apat na mga bantay na mga engkanto sa bayan na iyon. Paalala naman agad ng matandang kurkur doon sa mga batang paslit. Bituin, maglatag ka na ng mga usal sa paligid. Kailangan natin na maramdaman agad kung sakaling mayroong mga kampo ng kadiliman ang nasa bayan na ito. Ako na ang bahala sa apat na mga sundalong ito. Mukhang tama ang aking hinala. Mukhang mayroong hindi kaya ayang pangyayari sa bayan na ito ngayon. Kailangan natin ng dubling pag-iingat.